Magandang araw, mga bata! Handa na ba kayong mag-aral? Halina't makinig at matuto. Samahan niyo ako sa isang makabuluhang talakayan. Laging tandaan, makinig ng mabuti, sumunod sa panuto, at ihanda ang ballpen at papel. Ako, si Teacher Hector Cayanan Evanglista, ang inyong makakasama sa araling ito. Tara na! Samahan niyo ako sa pamamasyal sa aming bakuran at kilalanin natin ang mga halamang gulay na nakatanim dito. Kilala niyo ba ito? Tama! Ito ay kamatis. Alam niyo ba na mayaman sa potassium ang kamatis na makatutulong upang mapababa ang blood pressure? May taglay rin itong vitamin E at vitamin C na nakatutulong upang mapalakas ang ating resistensya. Ito naman, kilala niyo ba ito? Magaling! Ito naman ang ampalaya. Kumakain ba kayo nito? Alam niyo ba na ito ay nakatutulong sa pagpapalakas ng ating immune system? Kaya, para makaiwas sa pagkakaroon ng sakit, dapat kumain ng ampalaya para lumakas ang iyong resistensya. Sino naman ang kumakain sa inyo ng gulay na ito? Kilala niyo ba ito? Mahusay! Ito naman ang kalabasa. Mayaman ito sa vitamin C at beta-carotene na tumutulong upang maiwasan ang paglabo ng mata at paglabo ng inyong paningin. Magaling! Nakilala nyo ang iba't ibang gulay na karaniwang nakatanim sa ating bakuran. Alam nyo ba sa pagtatanim ng mga gulay na ipakikita natin ang pagmamahal at paggalang sa Diyos? At syempre, hindi lang basta sa pagtatanim, kailangan din nating alagaan ang mga halamang ating itinanim. Alamin kung paano ito gagawin. Una, pagdidilig sa mga halaman. Kailangan ng mga halaman ng tubig upang sila ay mabuhay at lumaki. Ang tubig ay isa sa mga pangunahing kailangan ng halaman upang mabuhay. Ikalawa, lagyan ng bakod o suporta ang mga halaman.
Ang mga bakod ay nagsisilbing harang sa mga ligaw na hayop at ang mga bakod rin ang sumusuporta sa paglaki ng mga halaman. Ikatlo, pagbubungkal ng lupa sa palibot ng halaman. Ang pagbubungkal ng lupa ay nakatutulong upang makahinga ang mga ugat nito sa ilalim ng lupa. Ikaapat, paglilipat ng ibang tumubong halaman sa ibang lugar upang hindi ito magsiksikan. Upang lumaking malusog ang mga halaman, kinakailangang ito ay itanim ng may tamang agwat. Ikalima, paglalagay ng fertilizer o pataba sa mga halaman. Sa paghahalaman, kailangan ang abono upang maging mataba at malago ang mga pananim. Ito ay nagpapaganda sa kalidad o uri ng lupang pagtataniman. Ika-anim, paglalagay sa mga halaman sa lugar na may tamang sikat ng araw. Kailangan ng halaman ng sikat ng araw upang makabuo ng enerhiya na nagbibigay lakas sa produksyon ng mga organic compound na kilala bilang glucose na maaaring gamitin bilang pagkain nila. Ikapito, bunutin ang mga ligaw na damo sa paligid ng halaman. Ang pagtatanggal ng mga damo ay isang mahalagang gawain sa pangangalaga ng tanim. Ginagawa ito upang hindi maagaw ang sustansyang nararapat sa mga itinatanim nating halaman. Ikawalo, putulin ang mga tuyong dahon at sanga. Ang pagputol nito ay nakatutulong upang mas makitang maganda ang halaman. Mahalagang maalis ito dahil ito ay isa sa mga nakakaagaw ng nutrisyon para maging malusog ang mga halaman. Ikasiyam, huwag tapakan ang mga halaman na nakatanim sa paligid. Ang pagtapak sa mga halaman ay maaaring maging sanhi ng pagkasira o pagkamatay nito. Ngayon ay alam mo na kung paano aalagaan ang mga nakatanim na gulay sa inyong mga bakuran. Tara, sagutin naman natin ang mga sumusunod na gawain. Narito ang panuto. Lagyan ng check kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng wastong pangangalaga sa halaman. At X naman kung hindi. Una, pagputol sa mga tuyong dahon at sanga ng halaman. Ang tamang sagot ay check. Ikalawa, pagsasawalang bahala sa mga hayop na kumakain ng bagong tanim na halaman.
Magaling! X naman ang sagot. Ikatlo, pagpitas sa mga maliliit na bunga at bulaklak ng mga halaman. Mahusay! Ang tamang sagot ay X. Ikaapat, paglalagay ng mga bakod sa mga bagong tanim na halaman. Ang tamang sagot ay check. Ikalima, paglalagay ng pataba sa mga halaman. Magaling! Ang tamang sagot ay check. Mahusay! Pinamalas ninyo ang inyong galing, mga bata. Subukan natin muli ang inyong kakayahan sa pamamagitan ng isa pang gawain. Narito ang panuto. Mag-thumbs up kung wasto ang pahayag. Mag-thumbs down kung hindi. Una, ang mga halamang nakatanim ay nagbibigay buhay sa kapaligiran. Ikalawa, lahat ng mga may buhay sa mundo, katulad ng halaman, ay mahalaga. Ikatlo, bawat halamang itatanim mo ay may katumbas na biyaya. Ikaapat, walang naidudulot na mabuti sa atin ang pagtatanim ng halaman. Ikalima, maruming hangin at kapaligiran ang ibinibigay sa atin ng pagtatanim ng halaman. Handa na ba kayong sagutan ang ating gawain? Tara, sagutan natin ng sabay-sabay. Para sa unang bilang, ang mga halamang nakatanim ay nagbibigay buhay sa kapaligiran. Ang tamang sagot ay thumbs up. Sa ikalawang bilang naman, lahat ng may buhay sa mundo, katulad ng halaman, ay mahalaga. Ang tamang sagot ay thumbs up. Sa ikatlo naman, bawat halamang itatanim ay may katumbas na biyaya. At ang tamang sagot ay thumbs up. Sa ikaapat na bilang, walang naidudulot na mabuti sa atin ang pagtatanim ng halaman. Thumbs down ang sagot. Sa ikalimang bilang, maruming hangin at kapaligiran ang ibinibigay sa atin ng paghahalaman. At ang tamang sagot ay thumbs down. Magaling! Nakuha mo na lahat ang tamang sagot. Kung oo, natutuwa ako at naunawaan mo ang ating aralin. Ating tandaan, ang kapaligirang malinis at may luntiang halaman ay isa sa mga kinakailangan ng mga tao at hayop.
Huwag sana nating kalimutang pangalagaan ang ating kapaligiran, lalo na ang mga halaman. Sa pamamagitan nito, maipakikita natin ang pagmamahal sa ating Panginoon kung tayo ay marunong magpahalaga at mag-alaga ng mga halaman na kanyang nilikha. Para sa ating huling gawain at pagtataya, narito ang panuto. Iguhit ang masayang muka kung ang pangungusap ay nagpapahayag ng pagpapahalaga sa lahat ng likha, may buhay at mga material na bagay gaya ng halaman at malungkot na muka kung hindi. Una, magtanim ng iba't ibang halamang gulay sa paligid. Ikaliwa, tumulong sa ating inang kalikasan sa pamamagitan ng pangangalaga sa mga halamang gulay. Ikatlo, sundin ang sinasabi ng kaibigan na sirain at bunutin ang mga halamang gulay na nakatanim sa bakuran. Ikaapat, sagasaan ng bisikleta ang mga tanim sa paso ng kapitbahay. At ikalima, protektahan sa mga ligaw na hayop ang mga halaman sa bakuran. Narito ang tamang sagot. Para sa karagdagang gawain, sa isang nirecycle na lalagyan, magtanim ng isang halamang gulay. Sa ating mga tahanan ay maaari tayong magtanim ng mga gulayin upang tayo ay makakain ng sariwa at masustansyang pagkain na kinakailangan ng ating katawan, upang may panlaban tayo sa anumang uri ng karamdaman. Ngunit tandaan na ang gabay ng magulang ay kinakailangan upang maiwasan ang anumang aksidente o sakuna. Ako si Teacher Hector, laging tandaan, ang batang nagpapakatao, masayang natututo. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!